Washing sheet. <clears throat> Grabe ang ulan. Ngayon lang ako nakagising. Anong oras na, day? Pero tingnan nyo, paggising ko, day, ayan. Washing she yung ulan. Alam niyo ba na bakit ngayon ako gumising? Kasi natulog lang ako buong ano, magdamag na masasabi mo talaga na washing she. Washing she talaga, day. Tingnan niyo, washing she. The rain is very raining. So, this is the ano, this is the third day. Third consecutive day na ulan. At talagang yung tinatanim nila kahapon na mangga. Ano yung mga tinanim nila kahapon? Mangga, avocado, what else? Marami silang tinanim kahapon at saka niyog. Ay mabubuhay talaga yon because as what I have said, Mother Nature is my masasabi ko na natural cure para sa aking karamdaman. So ayan no. No, washing siya. Washing siya ang ating ano. Ang ating, ayan oh. Kagigising ko lang, anong oras na. Lagoy, washing siya. Ayoko na dyan kasi umulan, ayun oh. Ganun ang ulan, day, dito sa bukid pag nag-washing she. Washing siya. So itong room ko na to talagang para siyang bodega for today. Ay, hindi lang for today. Since ano, nung nakauwi ako galing kay Inday Ngabel kasi nga hindi na ako naglinis or maglinis ako pero yung mga ano lang, yung sa sahig lang yung mga alikabok pero talagang yung arrange dyan ay washing she. Hindi na ako magrilinis. Washing she. Ano yung washing she na yun? Meron kasi akong napanood na sumasayaw ba na washing she. Washing she. So ayun, i-open natin yung aking mahiwagang <clears throat> So ito yung ating washing laon. Kaya pala ano, kasi paano pala dito yung ano, yung hangin ba? <coughs> Ito yung pinaka ano. Ito yung pinaka gusto kong music dito sa bukid pag umuulan. Yung sounds ng ulan. So far, Ang pakiramdam ko today is parang dumuduyog din sa ano, sa panahon na kung hindi maganda yung panahon, hindi din maganda yung pakiramdam ko. No, mga ganun, no? Yung pag ano na tayo ba, pag tumanda na tayo, may mga ganong <coughs> paniniwala. Paniniwala ba yun? So ayun, wala akong ibang magawa kundi nakahiga lang. Kasi kailangan talaga natin magpahinga dahil. Tapos itong ano ko, itong ginawa kong kumot, ito yung camping bag na gusto ko kasi nga ano talaga siya sa lamig. Hindi ka papasukin ng lamig nito. At saka in waterproof siya. So yun. Anong araw ngayon? Thursday? Thursday, October 12. So ayun. Medyo mahaba-haba yung tulog ko. Washing she. Washing she. So kung maririnig din nyo, kanina talaga yung nagsisimula yung ulan. Sobrang ano, sobrang ang lakas. Kaya masasabi mo talaga na washing she. <laughs> Agoy. So yan lang muna for now, no, para ma-update kayo kung ano na ang kaganapan dito. At yun nga, pag ganitong panahon ba na umuulan, ganun, parang sumasabay yung katawan ko na hindi din maganda yung pakiramdam, no? Ganun talaga dahil pag meron tayong ano, no, meron tayong karamdaman na parang sumasabay yung ating mga feeling sa panahon. Anyway, ganun talaga ang buhay, day. Kailangan talaga nating mag ano, tawag doon. Kailangan nating mag adapt. Adapt pa ang tawag doon. Para sa akin, ang tawag doon is adaptation. Na ganun, anuhin mo na sa sarili mo na matanda ka na, kagaya ko. At talagang welcome to the world of adaptation, washing she. Char. O sige na, ay matulog ulit ako. Tulog lang. Inom lang ng tubig na maligamgam.
Sarap sa pakiramdam ay. Sarap sa pakiramdam na mag-washing she ka. Washing she. Sige na, ay bye. Yan lang muna for today. Ingat tayong lahat. Kasi alam ko na may low pressure. So ayan, malakas ang ulan sa labas. Bye. God bless. Washing she.